Ang gwapo mo, Obla.
Hello mga kapatid.
Iba yung atake ah. Parang cobra.
May, yung title ng aking guideline, isang passage ka lang.
Maiko. Maiko.
Sa mga hindi nakakilala sa akin, kailangan ko pa magpakilala. My name Nodge, isang youth disciple ng B D, naghahatid ng mabuting balita sa inyong lahat.
Eh.
Kumusta ka? Kamusta kayo, mga kapatid? Tanungin nyo nga mga katabi nyo kung kamusta sila.
Kumusta ka ba? Ah. Masaya daw kasi nandiyan ka.
Sa, sa, binasa ni Maiko sa Isaiah chapter fifty-five verse six to nine. Sinasabi dito, tawagin mo siya habang siya ay malapit. Kayo ba? Tinatawag niyo ba siya?
Naalis na sa.
Eh. Di ba tayo din? Pag nagkakilala natin yung isang tao, tinatawag din natin at siya ay lumalapit. Sa atin ganun din. Si God, sa atin. Tinatawag tayo niya sa pamagitan ng ating mga puso para mag-mission, mag-mission, kasi simula pagkabuhay natin dito sa mundo, may mission na tayo. Nakaready na sa atin. Kaya wag nating tatanggihan ang nakaredy na mission ni God para sa atin. Tanggap lang tayo ng tanggap, mga kapatid. Isaiah fifty-five, Isaiah chapter fifty-five, seven. Sinasabi dito, iwanan ng masama ang kailangan mga alagad, kanilang mga alagad. At ang mga hindi matuwid ay kanilang mga iniisip. Kaya ginawa ko, ginawa, ginagawa ko, ginagawa ko noon, nambubuli ako. Kaya nambubuli ako, ayokong tawag, tawagin akong mahina.
Mm-hmm.
Hindi ko pinagkakaila yung mga nagawa kong masama sa iba. Pero pagkatapos ko gawin sa kanila yun, niisip ko kung tama nga ba yung ginawa ko sa kanila. Kaya ba, pag nakakasakit kayo, tama ba yung ginawa niyo?
Pwede, pag talaga, mm.
Diba, may point na pag ano, isipin nyo kung tama nga ba. Tanungin nyo mga katabi nyo kung handa sila ma- maglingkod kay God. Kung ako tatanungin, handa na ako maglingkod sa Kanya. Mawala man ako dito sa mundo, meron akong maiiwan na alaala sa inyong mga kapatid. Dati, kala ko hindi na ako makakabalik sa piling niya. Piling ni Lord.
Hindi na ba? Tama.
Pinakita sa akin ni Lord sa pamamagitan ng pagmamahal niya sa, niya sa akin. Makakasama ko siya sa habang buhay sa pamamagitan ng puso natin at pagmamahal, pagmamahalan sa iba. Para sa akin, kala ko yung nasa isip ko, ako lang ang nakakaalam. Ayun pala, mga nasa isip ko, meron pa pala may may-ari ng isip ko. Walang iba kundi si God. Kagaya na lang ang mga mission natin galing kay God. Lahat ng mission natin, niya rin. Mission natin, mission niya rin. Para sa akin, masaya ako kasi kasama ko si God, si God, si Lord. Mag-mission sa iba't ibang lugar. At nakakapagpasaya pa tayo ng mga puso na nahihirapan o dumadaan sa mga struggle sa buhay. Ang tunay na saya at uh, nababahagi natin ang mga mabuting balita niya sa mga kapatid at mabuting balita ayon. Ito na nga. Etong mga nakaraan na araw, nakagawa ako ng pagkakamali.
Wala, wala. Kasi, inamin ko bago, bago kami mag-retreat, may nagawa kaagad akong mali. Nakapagsugal ako. Nakapagsugal ako bago kami mag-retreat. Kaya pagkatapos ko sumali, naaalala ko, balik lang pumasok sa isip ko, sinusubok ako ni Lord. Kung gaano ba katibay faith ko. Tapos pagkatapos ko tanongin yun, nasa isip ko, tinanong ko ulit ang sarili ko, Lord, sinusubok niyo po ba ako? Kung gaano katibay ang faith ko. Isa lang sagot ko. Sabi ko, Lord, kung sinusubok niyo po ako, sige lang po, tatanggapin ko. Para tumibay pa yung faith ko sa Kanya, kay Lord. Ang ibinibigay mo kapag nagdurusa ka, kahit ano pang dumating sa buhay ninyo, tanggap lang ng tanggap. Hindi naman ibibigay ni Lord yan kung hindi nyo kaya.
Ah.
Lagpasan lagi natin siya, kasama sa pamamagitan ng puso. Lagi natin siyang kasama.
M C.
Puso lang natin, isipin niyo lang sa puso. Nandito na siya, natutuwa sa galak. At wag na wag, at wag na wag natin kakalimutan mag-pray sa Kanya. Kaya niya lagi sinas- nandyan nagbibigay ng lakas sa atin. Kasi one time, kinakapos, ano, kinakapos. Nangihina na rin ang aking faith. May isang tao nagsabi sa akin, huwag kang matakot, mag-pray ka lang. Pag nag-pray ka, lalakas yung loob mo. At di ka iiwan ng Panginoon kahit anong mangyari, sabi sa akin. Kaya, pag uwi ko noon, nag-pray ako. Kahit konting pray. Yung tagas-tagas sa puso ko. Yung ramdam na ramdam talaga. Kaya, pag-pray ako, five, five minutes, ganun. Pag may pray time. Kagaya na lang kagabi, nag-pray ako eh. Di ba sabi sa inyo, gagawa pag uwi ko. Ginawa ko rin kaagad yun. Kasi alam kong deadline yun sa Monday pa. Kailangan mag-advance, parang siya. Nag-a-advance, di ba? Nag-a-advance talaga si Lord, oh. Philippians chapter one, twenty, twenty and twenty-four. twenty-two, twenty-four. Buhay pa ba kayo? <laughs> Joke lang.
Buhay ay magdadala ng karangalan kay Kristo. Masaya ba kayo? Kasama niyo sa karangalan si Kristo? Kung ako tatanungin, masaya rin ako eh. Mabu- mabuhay man o mabuhay man ako o mamatay. Handa ba kayo? Mabuhay man ako o mamatay?
Ano daw? Ulit, ulit. Ulit, ulit. Ulit tayo, ulit, ulit. Nag-choppy, nag-choppy, ulit.
Handa na kami. <laughs> Handa na kami.
Tama, tama na, napasaya ko na kayo. Tama na, tama na, napasaya ko na kayo.
Tama na, tama na. Focus, focus.
Pause na, pause na.
Focus.
Mga seryoso kayo eh.
Kami pa seryoso.
Nagulo?
Alam niyo ba, alam niyo ba, ba't nandito kayo sa mundo? Meron kayong malaking mission sa mun-, sa mundo. Malaking mission sa buhay niyo. Sa, sa pamamagitan ng paghahatid ng mabuting balita sa maraming, sa maraming nating mga kapatid. Nagbago lahat. Nagbago, ulitin ko ah, nagbago lahat ng pananaw ko sa buhay ko. Simula nung nakilala ko siya.
Linawin, linawin, linawin. Linawin.
Focus, focus. Sabi ko sa sarili ko, binabalik ko kay Jesus yung pagmamahal niya sa akin. Kasi hindi niya ako iniwan at nandyan siya para makinig sa mga challenge sa buhay at mga panahon na nai-snake ako. Nandyan siya para magpa- malagpasan ko sa pamagitan ng pagdarasal ko sa Kanya. At pinagpipray ko din sa Kanya yung faith nating lahat
Okay.
na hindi tayo niya papabayaan kahit anong pagsubok. Kaya mga kapatid, huwag tayong mawala ng pag-asa. Si, si Lord nga hindi nawala ng pag-asa sa inyo eh. Di ba, pag nag-in love kayo, hindi kayo nawawala ng pag-asa. Hindi, pinatawa ko lang kayo.
Na magbago. Si Lord nga, hindi na walang pag-asa sa akin para magbago eh. Kasi may tiwala siya sa akin. Kita nyo ngayon, nandito ako sa inyong harapan, nagpapasaya sa inyo. Kaya mga kapatid, sabay-sabay tayo mag-pray sa Kanya. Guides question. Guide question, eh. <laughs> Number one. <laughs> Ano ang nakamarka sa inyong isipan sa salita ng Diyos? Isaiah chapter fifty-five verse six to nine. Philippians chapter one verse twenty to twenty-four.
Ano naman na please, please.
Handa ka na ba mahalin ng buong puso si Jesus? Tanungin niyo ang mga katabi niyo kung handa na sila.
Wala na ba?
Number three. Ano sinasabi sa inyo ni Jesus ngayong gabi o kasama mo siya ngayon?
Gawin. Pag-isipan nyo kasi mabuti. <laughs>
Tapos na ang ating kwento. Mga kapatid, tayo ay sama-sama mag-pray.